Congratulations, Missus Albania. It's a baby girl.
Talaga, Doc? Daw po babae yung anak natin.
Dok, teka lang ah. Hindi ba mali ang ultrasound nyo?
Uh, Mister Albania, right? Accurate po yung mga test namin dito. Ito po yung proof na baby girl siya.
Oo nga! Babae na yung anak natin. May baby girl na tayo.
Hindi ako papayag. Hindi ako maniniwala na anak ko yan. Alam mo naman, di ba? Sa pamilya namin, walang babae. Kaya sigurado ako, hindi ko anak yan. Alam mo, mag-uusap tayo sa bahay.
Dok, pasensya na. Ah, alis na po ako.
Umamin ka nga sa akin. Na lalaki ka, di ba? Ha?
Ang kapal mukha mo!
Totoo naman, di ba? Alam na alam mo na wala sa lahi namin ng babae.
Sa tingin mo kaya kong gawin yun?
Oo!
Ano ka na bata mo sa kukuti mo, ha? Baka hindi mo isipin na sa'yo to! Paano mo naisip na kaya kong manlalaki, ha? Hindi bakit babae yung anak natin? Kaya kitang lokohin!
Sigurado ako. Hindi sa akin yung batang yan. At sigurado din ako na hindi ko matatanggap yan.
Oh, pare.
Oo.
Malapit na mga anak ni misis mo, ah.
Oo, pare. Kaya lang, pare. Hindi ko anak yun, pare.
Pare ka talaga, mapagbiro, eh, no? Paano mo naman sabi hindi mo anak yun eh? Ang bait-bait ng misis mo, halos di mo na palabasin ng bahay.
Doon na tayo, pare. Alam mo naman yung misis ko, mahal na mahal ko yun. Kaya lang, pare. Sigurado ako eh. Hindi ko anak yun. Kasi wala sa pamilya namin ang babae, pare. Puro lalaki, pare.
Eh, di ngayon, pare. Magkakaroon ka na ng babae sa angkan nyo.
Talagang pangit to kausap eh. Mukha kang pulutan doon.
Bahala kayo dyan.
Ikaw, pare. Ilan na ba panganay mo, pare?
Oh, pare, pulutan.
Ay, <laughs> hindi. Kaya tuwang-tuwa ako sa'yo eh.
Mansanas.
Yes po, Daddy.
Bitawan mo nga ako! Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo? Ha? Na hindi kita anak? Huwag na huwag kang bibili sa akin, ha? Nagkakaintindihan ba tayo?
Siya? Siya? Ano ang ginagawa mo sa anak mo, ha? Natutrauma na yung bata sa'yo!
Huwag mo kasing ipilit sa akin na anak ko yan!
Ipipilit ko dahil anak mo si Sia!
Alam mo, kahit ano pang sabihin mo, hindi ako maniniwala sa'yo.
Sobra ka na! Ha? Sobra ka na sa bata. Patutunayan ko sa'yo na anak mo si Sia. Pag nangyari yun, pagsisisihan mo lahat ng ginagawa mo.
Bahala kayo.
No? Sorry ha. Pagod lang si Daddy. Kung maiintindihin mo. Pagod lang yun sa work. Okay? Love ka naman nun eh. Ano
Siya, excited ka na ba bukas sa family day sa school? Oo, kaso di ko pa nasasabi kay Daddy dahil lagi siyang galit sa akin. Dapat nandun siya.
Um, anak, Sia, aalis muna si Mami ha. May pupuntahan lang ako, may aasikasuhin lang ako. Pero mabilis lang ako. Dito muna kayo ni Pia ha. Huwag kayong malikot ha. Nandyan yung daddy mo natutulog. Okay?
Ano po kay Mami?
Thank you.
O Siya, ba't ang kalat-kalat dito, ha? Di ka man lang marunong maglinis. Tagdala ka pa ng kalaro mo. O ikaw, Neng, umuwi ka na, ha? Hinahanap ko na ng nanay mo. Sige na.
Sige po, Tito. Alis na po ako.
O sige.
Papa, may sasabihin po ako sa inyo.
Ano ba yun?
Kailangan po kayo sa school bukas gawa po ng may family day.
Bakit ba ang kulit mong bata ka, ha? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi ako yung tatay mo? Bakit ba ang kulit mo? Bakit ba pinagpipilitan mo yung sarili mo na maging ama ko? At never kitang ituturing na anak. Naiintindihan mo ba yon? Sa susunod na tawag mong papa, babatukan na kita. Huwag na huwag mo akong tatawaging papa. Ha? Naiintindihan mo ba yon? Umalis ka kung gusto mo!
Mabuti naman at gising ka na. Ah.
Ano to?
D N A test niyo mag-ama. Yan nagpapatunay na anak mo si Sia. Ano? Sapat na ba yan? O baka naman, pati yan pagdudahan mo pa. Ano? Naniniwala ka na na anak mo yan? Ano si Sia, ha? May kang tawad sa anak mo. Asa Sia?
Umalis.
Ano umalis, ha? Ano umalis?
Napagsilbihan ko kasi na kung ano-ano eh.
Ano ba naman, Charles? Kailan mo titigilan yung anak mo? Tumayo ka dyan na hanapin natin! Dalian mo! Sia? Sia!
Kasalanan mo to eh! Sia! Sia! Si Sia! Sia! Sia? Sia! Anak! Sia! Bakit ka naman lumayas?
Lagi po kasi nagagalit sa akin si Daddy kaya na po ako umalis.
Kausapin mo yung anak mo!
Anak, sorry ah. Promise ko sa'yo, sasama si Daddy bukas.
Talaga po. May ginawa nga po akong letter sa inyo para sa Father's Day bukas. Happy Father's Day po, Daddy. Alam ko ayaw mo sa akin. Sinasabi mo palagi na hindi mo ako anak. Pero ramdam na ramdam ko po na ikaw po ang daddy ko. At mahal na mahal po kita. Sana po mahalin mo na din po ako, Daddy. Sana magkaroon na ako ng baby brother para maging masaya ka na. I love you, Daddy.
Anak. Anak, sorry. Alam ko naging masama si Daddy sa'yo. Pero hayaan mo ako makabawi. Anak, alam ko marami akong pagkukulang. Anak, patawarin mo ako. Alam ko marami akong pagkukulang sa inyo ng mami mo. Pasensya ka na sa akin kung lagi akong galit.
Talaga po, pwede ko na po kayong tawaging Daddy.
Oh, anak, promise.
Hindi ka na po ba magagalit sa akin?
Hindi na, promise, hindi, hindi na magagalit si Daddy sa'yo.